Puso ng saging, mga kayam. At gagawa ko ng kilawin. Ito ay puso ng saging. Tatlong puso, arangkada na. At binalatan ko na ito. At hiniwa ko ito ng maninipis. At kumuha lang ako ng stick at pinaikot-ikot ko ito para matanggal ang mga dagta. At magpainit ng kawali at maglagay ng mantika. At naglagay rin ako dito ng pork. Hiniwa ko lang ng maliliit. At ayan, nagtatalsikan. At pinagold ko lang ito ng ganito. Pagkatapos nga, sinunod ko na ang sibuyas at bawang. At hinalo-halo ko lang dahil kailangan ma-brown lahat. At pagkatapos ay nilagay ko na itong hipon. Ayan, tinanggalan ko na ito ng ulo at balat. At lutuin ko muna itong hipon. Pero kailangan hindi overcook. Tatanggalin ko rin siya sa kawali. At ibabalik ko rin mamaya dahil hindi masarap pag overcook. At pagkatapos ngayon, nilagay ko na itong puso ng saging. Ang dami, diba? Pero huhupa din yan mamaya. At bago ko ito takpan, lagyan ko muna ng mga ingredient. Naglagay ako ng asin, pamintang durog, at Knorr seasoning, at yung sabaw ng uh, ulo ng hipon. Ayan, yan yung sabaw ng ulo ng hipon na pangpasarap dyan sa puso ng saging. At hinalo ko lang, mix ng mix para lahat ay mag-mix. Para talaga naman ang lasa mapunta sa puso ng saging. At nilagyan ko rin ito ng konting tubig bago ko tinakpan. At pagkalipas ng ilang minuto, binuksan ko ito at hinalo. At nilagyan ko na rin ito ng suka. Ito ang matatawag ng puso ng saging na kilawin. At pagkaraan ulit ng ilang minuto, binuksan ko ito at tingnan nyo naman mga kayam, humupa na ang ating puso. At binalik ko na rin ang hipon na tinanggal ko kanina. At ito, luto na. Kaya ikaw kayam, kung mahilig kang magluto, aba itry mo to, pwede mo subukan. Siguradong magustuhan ito ng buong pamilya. At ito na, pwede ko nang iserve sa aking mga mahal sa buhay. For the love!